The journey goes on with me, T J G. Let's go! Patok na negosyo ba ang hanap mo for twenty twenty-four? Tara, samahan niyo ako. Andito ako ngayon sa Uniprint Dasma para tumingin ng mga packages nila na swak sa ating gagawing negosyo. At ang naiisip nga nating negosyo ay ang printing services. Printing ng t-shirt, documents, I D, lamination, and so on. At matapos nga ma-explain sa amin yung mga packages ay nakapili na kami ng swak sa gusto namin. At ito, hinahanda na namin ang payment. At ang napili nga namin package ay ang six in one package, kung saan magkakaroon kami ng dalawang printer na kayang mag-sublimation print at pigment print. Kasama sa package ang Cameo five for cutting ng mga stickers, laminating machine, P V C die cutter para naman sa paggawa ng I D. At ito nga, ina-unbox na ni brother ang dalawang printer na kasama sa package just to make sure na kumpleto lahat at walang problema. Pagkatapos i-unbox ay ide-demo naman sa amin to ni brother kung paano mag-install ng mga drivers at mag-maintain ng ating printer. Ang kinagandahan dito ay may libreng seminar at training kung paano gagamitin ang mga equipment. Tapos na ang demonstration kung paano gamitin at install ang mga drivers ng printer. Ito naman tayo, dumako tayo sa pagde-demonstrate naman ng paggamit ng mug press machine. Dito, ina-unbox ni brother ang ating mug press machine para matiyak na maayos at gumagana ang ating mug press machine. Dito, sineseminar, tinitraining din kami ng tamang temperatura at tamang paglagay ng mga mugs sa mug press machine. At talaga namang nakakamangha itong resulta.
Ba, pwede. Pwede, pwede.
At dahil six in one ang package na nating nakuha, binubuksan na ni brother at ina-unbox na ang the rest na kasama sa six in one. Meron tayong mug press na dalawang size, meron tayong cup press, plate press, at t-shirt press na ang pinaka-importante at pinaka-nagpapukaw sa aming atensyon. Dito, pwede kami mag-press ng sublimation, pigment, dark transfer to paper, at vinyl heat transfer. Ang kinagandahan dito ay pinapaliwanag sa amin ng mabuti kung ano ang tamang temperatura sa bawat klase ng heat transfer. Pinapaliwanag din sa amin kung anong mga klaseng tela ang pwede namin gamitin sa mga klase ng printing t-shirt services namin. Dito kami naman ang pina-experience ni brother kung paano gumagana ang ating six in one heat press machine. At tapos na ang demonstration ng heat press machine natin, dumayo naman tayo dito sa Cameo five na cutter platter. Dito, ina-unbox si brother ang ating Cameo five cutter platter at pinapakita sa atin ang kabuuan ng ating equipment Chinecheck kung maayos at gumagana. Dito, pinapaliwanag din sa atin ni brother kung ano-ano ang pwede natin gamitin or i-cut gamit ang Cameo five. Tinuturo rin sa amin ni brother ang tamang setting at placement ng paper in preparation for cutting. Overall, inabot ng halos apat na oras ang aming seminar. Dating na nga kami dito sa aming bahay. Binalandra lang namin dyan yung mga gamit. Wala pa kaming maayos na mga lamesa. At kung nagustuhan nyo to, please follow, like, and subscribe para masubaybayan ninyo ang aking journey sa negosyong ito. Maraming salamat and peace!